Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
G M R C four, Quarter one, Week four. Ang ating paksa ay kaugnayan ng aking karapatan at tungkulin sa iba. Mga patunay ng pagkilala sa sariling tungkulin bilang pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan. Mga paraan ng pagsasabuhay ng pagiging magalang. Suriin ang larawan at piliin ang tamang sagot na tinutukoy ng bawat bilang tungkol sa karapatan at tungkulin. Isulat ang tamang titik ng sagot sa patlang. Narito ang larawan. Alin sa sumusunod ang nagpapakita ng karapatan ng kapwa bata? A. Karapatan kong bulyawan ang aking mga kaklase. B. Karapatan kong mag-video sa kapwa ng walang paalam. C. Karapatan kong itulak ang aking kapwa. D. Karapatan kong respetuhin at igalang ang kapwa. Alin sa sumusunod ang nagpapakita ng tungkulin ng kapwa bata? A. Tungkulin kong ubusin ang aking baon at huwag mamigay. B. Tungkulin kong maging magalang sa kapwa bata. C. Tungkulin kong pumasok ng late sa klase. D. Tungkulin kong hindi ko kausapin ang bago kong kaklase. Narito ang mga tamang sagot. Sagutin ang sumusunod na mga tanong. Ano ang mga karapatan ng mga kabataan? Bakit mahalaga ito? Ano ang mga tungkulin o responsibilidad ng mga kabataan? Paano ito nag-aambag sa komunidad? Paano mo itatawid ang pagtupad sa iyong mga tungkulin nang hindi na ikokompromiso ang iyong mga karapatan? Ano ang mga kahalagahan nito? Isang tanong, pinakamagandang sagot. Magbigay ng mga halimbawa ng mga sitwasyon kung saan mahalaga ang paggalang sa pagsasagawa ng mga tungkulin at pagkilala sa mga karapatan ng mga kabataan. Kaugnay na paksa bilang apat, kaugnayan ng aking karapatan at tungkulin sa iba. P P P S T. Piliin at punan ang mga patlang ng sagot na tama. Magpakita ng patlang sa bawat isa. A. Lambing, B. Laruan, C. Respeto.
Maging maingat sa mga patlang at patlang. A. Guro at prinsipal. B. Salita at kilos. C. Tatay at nanay. Maging patlang sa pakikipagkompromiso. A. Bingi. B. Bulag. C. Handa. Patlang ang tama. A. Ipaglaban. B. Ipagwalang bahala. C. Iwasan. Patlang at patlang kung kinakailangan. A. Kumain at tumawa. B. Magbigay at tumulong. C. Maligo at magkape. Narito ang mga tamang sagot. Respeto, salita at kilos. Handa, ipaglaban, magbigay at tumulong. Basahing mabuti ang bawat tanong at isulat ang titik ng tamang sagot sa patlang. Ano ang ibig sabihin ng karapatan ng kapwa bata? Limitasyon sa kilos ng mga bata, pamamahagi ng mga bata sa trabaho, mga kalayaang dapat matamo ng mga bata. Ano ang tungkulin ng mga matatanda sa pagkilala sa karapatan ng mga bata? A. Basta't mahalin ang mga bata. B. Huwag nang pakialaman ang mga bata. C. Itaguyod ang interes ng mga matatanda. D. Siguruhin na ipapahayag ang saloobin ng mga bata. Aling hakbang ang hindi bahagi ng pagkilala sa karapatan ng kapwa bata? A. Pakikinig sa kanilang mga opinyon. B. Pagtuturo ng mga limitasyon sa kanilang kilos. C. Pagsasawalang bahala sa kanilang mga pangangailangan. D. Pagbibigay daan sa kanilang malaya at ligtas na pagsali sa mga gawain. Paano maisasakatuparan ang tungkulin sa pagkilala sa karapatan ng kapwa bata? A. Sa pamamagitan ng pagpapabaya sa kanilang kalusugan. B. Sa pamamagitan ng pagdadamot ng mga bata sa kanilang karapatan. C. Sa pamamagitan ng pakikialam sa kanilang mga personal na desisyon. D. Sa pamamagitan ng pagtanggol sa kanilang karapatan sa lahat ng pagkakataon. Ano ang maaaring maging resulta ng tamang pagkilala sa karapatan ng kapwa bata? A. Pagkabigo sa pag-unlad ng mga bata. B. Pagkawala ng respeto mula sa mga matatanda. C. Pagpapalakas ng kanilang pagkatao at potensyal. D. Pag-usbong ng kompetisyon sa pagitan ng mga bata. Narito ang mga tamang sagot.
Payo ko, kaibigan ko. Anong payo ang iyong sasabihin sa matalik mong kaibigan kapag nakikita mong ganito ang ginagawa niya? Ginagabayan ang mga kamag-aral bilang presidente ng klase. Ang payo ko ay, ipagpatuloy mo ang pagtulong at pagiging mabuting halimbawa sa iba. Hindi nagsasabi ng po at opo sa guro at nakatatanda. Matutong gumamit ng po at opo bilang paggalang sa matatanda. Tumatayo sa kanyang upuan at pinapaupo ang mga babaeng kaklase. Ituloy mo ang pagiging magalang at maalalahanin sa mga kaklase. Kaugnay na paksa bilang lima, mga patunay ng pagkilala sa sariling tungkulin bilang pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan. B T S. Basa, tanong, sagot. Basahing mabuti ang dalawang sitwasyon at sagutin ang tanong tungkol dito. Sitwasyon: sa kanilang tahanan, si Liza ay may tungkulin na mag-ayos ng kanyang kwarto at linisin ang mga gamit niya pagkatapos gamitin. May mga pagkakataon na hindi niya ito ginagawa at iniiwan na lang niya ang mga kalat. Anong pwedeng mangyari kapag hindi tinutupad ang sariling tungkulin? Bakit? Magiging magulo at makalat ang kwarto ni Liza. Hindi siya matututong maging responsable. Sumunod na sitwasyon, sa kanilang barangay, may mga batang naglalaro sa kalsada nang may pahintulot mula sa kanilang mga magulang. Ang mga kapwa-bata ay nagbabantay upang maiwasan ang maaaring magdulot ng peligro, hindi lamang sa kanila, kundi pati na rin sa mga motorista at mga residente. Ang ginagawa ba ng mga bata ay nagpapakita ng pagpapanatili ng kaayusan sa komunidad? Bakit? Oo, dahil nagbabantay sila para sa kaligtasan ng lahat. Basahin ng mabuti ang bawat tanong at isulat ang titik ng tamang sagot sa patlang. Ano ang tawag sa gawain na maipapakita ng isang bata ang kanyang pagtupad sa mga responsibilidad o trabaho ng may kahusayan at dedikasyon? A. Karapatan. B. Paggalang. C. Pagmamalaki. D. Tungkulin. Aling mga salita ang nagpapakita ng pagkilala sa dignidad at halaga ng bawat isa? A. Karapatan. B. Paggalang. C. Pagmamalaki. D. Tungkulin. Saan nakasalalay ang balanseng ugnayan ng pagtupad sa tungkulin at pagkilala sa karapatan ng iba? A. Karapatan. B. Paggalang. C. Pagmamalaki. D. Tungkulin.
Ano ang naging resulta kapag ang bawat isa ay nagtutulungan na maipahayag ang kanilang karapatan at maipatupad ang kanilang mga tungkulin? A. Alitan at gulo sa lipunan. B. Kaayusan at kapayapaan. C. Sobrang pagsisikap sa trabaho. D. Pagkakawatak-watak ng komunidad. Ano ang tawag sa mga pangunahing gawain o obligasyon na may kaakibat na karapatan at pribilehiyo? A. Karapatan. B. Paggalang. C. Pagmamalaki. D. Tungkulin. P S one forty-three. Pagsulat ng sanaysay na isang talata lamang at hindi hihigit sa apat at hindi bababa sa tatlong pangungusap. Basahin mabuti ang pangungusap at dugtungan sa pamamagitan ng paggawa ng maikling sanaysay. Narito ang mga tamang sagot. Kaugnay na paksa bilang anim, mga paraan ng pagsasabuhay ng pagiging magalang. Basahin ng mabuti ang dalawang sitwasyon at sagutin ang tanong tungkol dito. Sa klase, si Carlos ay iginagalang ang mga panuntunan dahil hindi siya laging nahuhuli sa klase at nagpapasa sa tamang oras ng mga takdang aralin. Lagi siyang sumusunod sa mga utos ng guro at hindi siya nagbibiro at nang-aabala ng mga kasamahan niya. Mayroon bang magiging epekto ang paggalang ni Carlos sa kanyang tungkulin at karapatan? Bakit? Itugma ang dalawang uri ng karapatan sa ikalawang hanay sa akma nitong halimbawa sa unang hanay. Ilagay ang titik ng tamang sagot sa patlang. Para sa unang hanay, proteksyon sa karahasan. Para sa ikalawang hanay, A. Karapatang makilahok, B. Karapatang maproteksyonan. Pangalawa, proteksyon sa kidnapping. Pangatlo, paglahok sa mga samahan. Pang-apat, magkapagbahagi ng impormasyon. Manampalataya ng malaya. Proteksyon sa mapanganib na gamot. Proteksyon sa pang-aabuso. May laya na sabihin ang iyong saloobin. Proteksyon sa sexual na pang-aabuso. Proteksyon sa trabahong mapanganib. Narito ang mga tamang sagot.
Sa isang bond paper, mag-drawing o gumawa ng larawan na nagpapakita ng pagsasabuhay ng pagiging magalang para sa karapatan at tungkulin ng kapwa bata upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan. Lagyan ng akmang pamagat o titulo ang iyong drawing o larawan. Gamitin ang nakapaloob na rubric sa pagmamarka ng sagot. Isulat ang pamagat o titulo at sa baba nito ay ang iyong pangalan. Tama, mali, dahilan. Sabihin ng tama kung ikaw ay sumasang-ayon o mali kung hindi sumasang-ayon kung ang sumusunod ay mga kilos na nagpapahalaga sa karapatan at tungkulin sa kapwa bata na nagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan. Ang mga karapatan at tungkulin ay mas angkop sa mga matatanda lamang. Ito ay mali dahil may karapatan at tungkulin din ang mga bata. Habang bata ay nililinang na sa kanila ang kahalagahan ng pagiging magalang. Ito ay tama. Dapat matutunan ng bata ang paggalang habang sila'y bata pa. Lahat ng tao ay may karapatan at tungkulin, kahit ang mga tao na nakakulong sa bilangguan. Ito ay tama. May karapatan at tungkulin din ang mga nakakulong. Maging magalang lang sa mga taong kagalang-galang at mga taong iginagalang ka. Ito ay mali. Lahat ay dapat igalang, hindi lang ang mga gumagalang sa iyo. May matututuhan ang mga matatanda sa mga karapatan at tungkulin ng mga bata. Ito ay tama. May magagandang asal ang bata na pwedeng matutunan ng matatanda. Balik tanaw sa kabutihang asal at wastong pag-uugali. Magnilay at sagutin ang mga sumusunod. Bilang mag-aaral na may kabutihang asal, ikaw iyon, ano pang kabutihang asal ang iyong natutuhan sa araling ito? Anong pag-uugali ang ginagawa mo ngayon na dapat mong iwasto kaugnay sa iyong natutuhan na kabutihang asal sa aralin? Piliin ang tamang sagot. Basahin ang sumusunod na mga tanong. Ilagay ang titik ng tamang sagot sa patlang. Ano ang ibig sabihin ng karapatan ng mga bata? A. Responsibilidad ng mga bata sa komunidad. B. Pagtuturo sa mga bata ng mga gawain sa bahay. C. Paggawa ng mga obligasyon ng mga bata sa paaralan. D. Legal na pribilehyo o kalayaan na nararapat taglayin ng mga bata.
Ano ang potensyal na epekto ng pagkilala sa karapatan ng mga bata sa kapayapaan sa lipunan? A. Mas magiging disiplinado ang mga bata sa tahanan. B. Pagkakaroon ng mas maraming mga alituntunin para sa mga bata. C. Mas magiging pabaya ang mga bata sa kanilang mga responsibilidad. D. Pagkakaroon ng mas malalim at makatarungan na ugnayan sa lipunan. Paano maaaring mapalaganap ang kaalaman tungkol sa mga karapatan ng mga bata? A. Sa pamamagitan ng online games. B. Sa pamamagitan ng edukasyon sa paaralan. C. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga paligsahan. D. Sa pamamagitan ng magdamag na panonood sa T V ng mga obligasyon ng mga magulang. Ano ang pangunahing layunin ng pag-aaral ukol sa mga karapatan ng mga bata? A. Isulong ang diskriminasyon sa mga bata sa paaralan. B. Palakasin ang pagiging mapanagutan ng mga bata sa tahanan. C. Maunawaan ang mga karapatan ng mga bata at ang kanilang implikasyon. D. Itaguyod ang mga bata na maging mas kritikal sa kanilang pananaw. Paano magiging bahagi ang mga bata sa pagpapanatili ng kaayusan sa paaralan? A. Sa pamamagitan ng pagiging maligaya lamang sa klase. B. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng mabuti sa mga asignatura. C. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga karapatan at pagiging responsable. D. Sa pamamagitan ng pagtanggi sa paglahok sa mga aktibidad ng paaralan. Ano ang maaaring maging positibong epekto ng pag-unawa sa karapatan ng mga bata sa tahanan? A. Pagkakaroon ng mas matinding disiplina sa mga bata. B. Pagkakaroon ng mas mahigpit na mga alituntunin sa paaralan. C. Pagpapalakas ng di pagkakaunawaan sa pagitan ng mga magulang at bata. D. Pagsusulong ng mas malalim na ugnayan sa pamilya at pag-unlad ng mga bata. Paano maipapakita ng isang bata ang kanyang pagkilala sa karapatan ng ibang bata? A. Pagpapahiram ng kanyang gamit o laruan. B. Pagtuturo ng mga bagong laro sa ibang bata. C. Pagsasalita ng mas malakas kaysa sa ibang bata. D. Pagpapakita ng kayabangan at pananakit sa ibang bata. Ano ang maaaring resulta ng hindi pagkilala sa karapatan ng mga bata? A. Mas mataas na kalidad ng edukasyon para sa mga bata. B. Pag-unlad ng mga kasanayan sa komunikasyon ng mga bata. C. Pagkakaroon ng mas maraming mga aktibidad para sa mga bata. D. Pagkakaroon ng mas maraming mga gulo at hidwaan sa komunidad.
Paano maipakikita ng mga magulang ang kanilang pagkilala sa karapatan ng mga bata? A. Pagtakip sa mga opinyon at damdamin ng mga bata. B. Pag-aangkin ng lahat ng mga desisyon para sa mga bata. C. Pag-aalok ng mga responsibilidad na labag sa karapatan ng mga bata. D. Pagbibigay ng tamang edukasyon tungkol sa mga karapatan ng mga bata. Ano ang potensyal na epekto ng tamang edukasyon ukol sa karapatan ng mga bata? A. Pagpapalakas ng kanilang kaalaman at kasanayan. B. Pagpapalakas ng mga takot at pag-aalala ng mga bata. C. Pagkakaroon ng mas maraming mga patakaran para sa mga bata. D. Pagkakaroon ng mga aktibidad na hindi kailanman gagamitin ng mga bata. Narito ang mga tamang sagot. J S From o Journal Survey from Monday to Sunday. Bago matulog araw-araw sa susunod na buong linggo ay matapat na sagutin ang pansariling pagtataya ng tungkulin sa pagkilala sa karapatan ng kapwa bata at pagiging magalang. Naisagawa o naipakita ko ba ang mga kilos na ito sa aking kapwa bata? Tamang karapatan, mabuting tungkulin, naging magalang. Ipinagdasal ko ba ang mga sumusunod sa araw na ito? Pamilya, guro, kaklase, at kaibigan.